So hello guys, ayan. For today's video guys, dadalhin ko kayo sa isa sa mga 11 na bahay ko dito. So, isa lang to sa 11 na bahay ko dito. Alam niyo naman, milyonarya tayo. So, kailangan ko kayong i-tour dun sa isa sa mga pinakamaliit na bahay ko dito sa Singapore. So, tara na guys, samahan niyo ko, puntahan natin. So, ito nga guys, bago tayo makarating doon, kailangan muna nating biyahe ng mga 30 minutes lang naman. So, biyahe muna tayo 30 minutes para makarating tayo sa aming pinakamaliit na bahay dito sa Singapore. So, ayan guys, 30 minutes na biyahe at darating na tayo doon. Nandito na nga tayo sa lawn yard guys. Ayan, nakikita nyo naman, gagawin namin tong golf course. Kaya ito yung lawn yard namin. So, ito na nga yung kabahayan guys. So, mabilis na mabilis lang to na ipapakita ko sa inyo yung living room. Ayan. So, ito yung pinakakabahayan namin. So, dito guys, kailangan natin gumamit ng escalator para makarating dun sa kitchen. So, ayan guys, tour ko kayo. So, sobrang simple lang ng aming kitchen guys. Ganito lang siya. So, meron siyang ganyan. May mga cabinets at syempre, ito ang pinaka gusto ko dito. O, diba? So, makukuha mo yan. Tapos, gigilid mo lang para makuha mo yung kabila. And that's it guys. Diba ang ganda? Tapos, itong mga drawers talaga namang napaka-solid. So, move on tayo guys. Pupunta ko kayo sa aming swimming pool dito. Syempre, kailangan nating tingnan ang swimming pool. Kita nyo na yung aming kitchen. So, punta tayo ngayon sa swimming pool. So, kailangan nating gumamit ng lift guys. Ayan. Syempre, maraming story tong aming bahay. Kailangan nating gumamit ng lift. So, let's go guys. Andito na tayo. Nakarating na tayo sa ating swimming pool. So, lalabas tayo dito. Ayan na nga guys. Ito na yung aming pinakamaliit lang naman siyang swimming pool. So, ayun na nga yung aming hardinero. Naliligo siya doon. So, hayaan na natin siya doon. Free time niya naman. Ayan yung swimming pool. So, ito yung CR. Ayan yung CR. So, kapag may mga bisita kami, yan, merong mga ano dyan, nilalagay dyan yung mga cabinet. Tapos, meron din syempre shower. So, yan na nga guys. Ito na yung buong bahay namin. O, di ba? Yan yung buong bahay namin. So,
Duday, where are you?
Yes, ma'am.
You better hurry up, clean the house now. The visitors are coming.
Okay. I'm going to clean now. Sige na, bye. Bye, bye guys. Yan yung boss ko.